Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa legendary na kainan sa may Binondo na dati daw pinipilahan pero ngayon halos kukonti na lang yung kumakain. Pero ito, itry natin, suporta lang din. Baka sakali lang this time marami na ulit ang kumain. Ito ang Ongpin Mañosa Restaurant na kilalang isa sa mga OG na nagsuserve ng maki dito sa may Binondo. Ito yung menu nila. Actually, marami kayong pwedeng pagpilian dito sa kanila. Pero ang pinaka binabalik-balikan talaga sa kanila dito ay yung maki nila at siomai.
Magkano yung isang ganyan, kuya?
Ano, 270.
Okay. Ano mga flavor niyan sa loob?
Isang klase lang, pork and chicken.
So guys, nandito tayo ngayon sa may legendary na restaurant dito sa may Binondo. Dati, before pandemic daw, sobrang blockbuster yung mga tao ditong kumakain. Pinipilahan sila, talagang mahaba yung pila. Pero after the pandemic, medyo nawala daw yung tao. Pero itong mga pagkain talaga nila, talagang mga legend na. Ito yung mga masasarap kainan dito sa Binondo. Imagine guys, 1940 pa sila dito. 84 years na. Buhay na buhay pa. Though hindi na sila pinipilahan, pero still, may mga kumakain pa rin. Kaya try natin ulit. So ito yung pinakasikat sa kanila, yung maki at pork yung gamit nila. Ayan. Ang lapot. Ayan. 230 pesos to. Itong small nila. Tapos 265 pag large. So mas malaki. Wala siyang kasamang noodles, pero kung gusto niyo samahan ng noodles, add 10 lang. So haluin muna natin, pakita natin ah. Since hindi tayo nag-order ng noodles, ang pair niya, itong Mañosa fried rice. So itong fried rice nila na small, sobrang dami. Kala mo large na, 'di ba? Small pa lang to, 200 pesos. Pag large naman yung in-order nyo na sobrang mas malaki pa dito, 340 pesos. At syempre nag-add pa kami, Mickey Bihon, isa pa sa bestseller sa kanila. So special tong in-order natin. Meron silang ordinary. Itong special meaning mas maraming sahog. So ganun ulit, small ulit tong size na pinili natin, 230. Ang large nila neto, 330 pesos. Try muna natin yung pinaka-sauce niya. Ang lapot ah. Ang rich ng lasa niya. Pero alam niyo yung light lang. Sabi kasi nila dito, tinitimplahan pa daw to. So nasa sa inyo kung anong preference niyo. Kung okay na kayo dito sa lasa niya, or titimplahan niyo pa. Ang nilalagay dito, black vinegar. Or chili sauce, ganyan. Try natin pag may black vinegar na suggested nila.
Nagkaroon ng asim. Nag-level up. Actually, sumarap siya. Sa akin, type ko yung lasa. Mas naging okay siya nung nagkaroon ng black vinegar. Kasi mahilig ako sa maasim eh. So, yung kaninang plain lang na lasa, napag-level up niya. Generous din sila sa laman at saka ang lalaki ng cut ng pork nila. Yeah. Black vinegar lagyan natin since nagustuhan ko yung asim niya. Ang lambot pa ng pork nila. Mas bagay nga na nalalagyan ng black vinegar. So, itong fried rice nila, may mga kasamang itlog, chorizo, meron din mga pork. Na parami. Sana hindi sobrang anghang. Ito. Bagay din siya. Akala ko dahil kulay red yung kulay niya, hindi magiging bagay. Masarap din pala na may hot sauce. So, itong Miki Bihon special nila, kahit small to, tingnan nyo naman, napakadami ng serving nila. Good for sharing na talaga. Lahat ng small nila dito, good for sharing na kasi ang dami ng serving nila. Kahit small siya, ang lalim ng bowl, punong-puno, nag-uumapaw. Hindi pwedeng mawala ang pansit sa mga <laughs> Chinese restaurant. Pampahaba ng buhay. Typical na pansit. Typical na Miki Bihon. Mga luto sa bahay, nakakain sa ibang restaurant. Ang kinagandahan nito, ang dami ng toppings. Sulit na Binondo food trip. Maiba naman, hindi yung pinipilahan. Something na legendary, pero hindi masyadong tinatao.